Dagat na binabalik-balikan ng mga taga Pangasinan at ang pinupuntahan na din ng mga lokal na turista galing sa ibang bayan. At dadayuhin natin ka JuanTrip kasama ang O B R natin. Nasa sobrang linaw ng tubig at puting buhangin, parang pinuntahan mo na din ang Boracay at Palawan. Mag-i-enjoy pati mga bata sa napakalawak na baybayin. Kahit high tide na, mababaw pa din. Na kahit pagtawid sa kabilang isla, nilalakad na lang ng mga turista. At sa mga balak humabol sa tag-init, panalo sa view at linaw ng tubig ang Tondol Beach sa may bayan ng Anda dito sa probinsya ng Pangasinan. Kahit hindi tayo magmumotor sa biyaheng ito, magpapalinis muna tayo ng C V T dito sa may R R G R. Ganyan ako mag-alaga sa motor natin dahil inaalagaan din tayo na walang aberya sa bawat biyahe natin. Pag balak nyo magpa-P M S, i-type nyo lang number five oh six Boni Avenue at sila na ang bahala sa mga motor nyo. Naninibago tayo sa biyaheng ito dahil hindi tayo magmumotor. Bukod sa malayo ay meron pa tayong ibang makakasama na mas okay na din pag four wheels ang dala. Saktong alas sais ng umaga na makapasok ng N L E X na mas mabilis ang biyahe kaysa service road ang daan. Pinapangarap din natin makapagmotor sa expressway tulad nito na masarap siguro sa pakiramdam pag first time mo dito at hindi na tayo matraffic sa mga bayan-bayan pag dito ang daan. Kaya yung iba pwedeng breakfast ride sa Baguio ng balikan. Alas otso ng umaga na nakalabas kami sa may N L E X at karugtong lang din nito ang T P L E X. Tamang silip lang sa bintana at all goods naman tayo kahit hindi na sanay bumiyahe ng nakasasakyan. At pagkalagpas ng Dagupan, dito na kami kumain ng almusal. Kasama na din ang tanghalian. Halos six hours na din ang naging biyahe namin. Pag nagawi kayo ng Pangasinan, subukan nyo din tong pigar-pigar na binabalik-balikan. Yung kasama nating sumuto kalbo, nakatulog na sa sobrang busog. Hanggang sa marating namin ang makulay na Anda Bridge. Palatandaan na malapit na kayo sa bayan ng Anda. At dito na rin kami namalengke sa bayan para mabili na lahat ang mga dapat lulutuin. Marami ding murang dried fish na mabibili dito pangpasalubong. Pagkalipas ng ilang minuto, narating na din namin ang Tondol Public Beach dito sa Pangasinan. At all goods na din ang tutuluyan namin na sulit ang dose katao. Pwede ka na magluto, may sariling C R, misa sa labas at malapit sa tindahan. Pagkatapos makapag-power nap ng ilang minuto at hindi na rin mainit, saktong-sakto para maligo sa dagat. Kung nakikita nyo, low tide siya kaya mas malayo ang tubig sa dalampasigan na mas nagpapaganda dahil sa linaw ng tubig at puting buhangin. Sobrang lawak ng maliliguan na kahit bata ay mag-i-enjoy dito. Ito yung isla ng Cabarruyan na kapag low tide ay kayang puntahan na hindi na kailangan magbangka. Sa halip, pwede mo siyang puntahan ng nilalakad lang. Ang lupit nun ka JuanTrip, ang pagod laging andyan. Bigyan mo din sila ng oras o ang sarili mo para makapaglibang. Nag-enjoy lahat sa ganda ng view at syempre kasama ang mga O V R natin. Plus points pa ang magandang sunset dito sa tabing dagat. At pagkatapos magtampisaw at magpahinga sa dagat, sabay-sabay kumain ng hapunan. Bawal ang diet talaga pag sa ganitong galaan, di mawawala ang videoke at inuman.
I hope you.
Paggabi na low tide. Low tide nung gabi, pero ito na yung view kinabukasan. Mas mataas na yung tubig dagat, pero mababaw pa din na kahit mga bata ay mag-i-enjoy talaga sa lawak ng dalampasigan. So ang ganda dito sa Tondol Beach. Sobrang layo na namin, mababaw pa rin. So ang gandaan, yung mga bata, yan o, mababaw pa rin o. Nag-i-enjoy pa rin. Ito sa Uno, Uno yan o. Yung mga bata rito, pag dito kayo dumayo, nag-i-enjoy yung mga bata kasi sobrang lawak na pwedeng uh, mas sumingan. Yan o, tingnan yung mga bata o. Nag-i-enjoy o. Pati yung isang bata o, nag-i-enjoy. <laughs> Oh.
Ito ay isang public beach lang sa Barangay Tondol na sakop sa bayan ng Anda. Sa ganda ng view, sulit at panalo na kahit sa layo ay dinadayo na din ito. Natutuloy talaga pagbiglaan dahil pagkatapos makapag-almusal ng lahat, napagkasunduan na mag-island hopping na lang at susulitin ang oras dahil minsan lang to. Ito yung bangkang sinakyan namin na saktong sampu hanggang dose katao ang kasya dito. Isa ito sa mga dapat hindi pinapalagpas pag nagdagat kayo, ang magtawid isla.
Mga ilang minuto yan, sir? forty? High tide to ah, pero mababaw siya. Pero pag low tide, wala, wala na to. Ano na to, puro buhangin. Eh, mga tao yan oh. Babaw.
Kahit sobrang layo na namin sa pangpang, kitang-kita pa din ang napakababaw na tubig sa dagat. Napakalinaw, masasabi mong inaalagaan ang parting ito ng dagat at hindi binabalahura ng mga taga dito para maging malinis at hindi kontaminado ng anumang klase ng basura o kemikal na pwedeng maging sanhi ng mga pagkasira nito. Halos forty minutes ang babangkain at tamang masid lang sa kalmadong karagatan. At all goods dahil nakisabay ang magandang panahon. Sandbar ang unang isla na pupuntahan natin na sa malayo pa lang ay kitang-kita mo na ang lawak nito. Hanggang sa marating namin ang Panakalan Island na sobrang linaw ng tubig. Literal na wala kang masisulungan at puro sandbar lang ang nakikita.
Ito na yung Panakalan Island. Yan, sandbar siya. So, banda dito kita na yung mismong ano, yung hundred Islands sa Alaminos. Ayan yung hundred Islands. Ah, nga, sa linaw ng tubig, shit. Linaw ng tubig.
First time kong umapak ka JuanTrip sa isla na puro sandbar. Sobrang sulit. Plus points mo pa ang purong pinong puting buhangin at malinaw ng tubig. Mag-i-enjoy ka din sa paglangoy dahil sa malamig din ang tubig. Kaya ihabol nyo na ngayong tag-init ang plano nyong magdagat para wala ng drawing sa mga tropa. Kaya minsan kasama din natin sa gala ang ating mga pamilya para mas masaya. Pagkatapos makapagtampisaw sa maputing sandbar sa isla, sunod naming pinuntahan ang Ramos Island. Nakatabi lang din ng Cabaruyan Island. At ito ang aming nakita pagkarating namin sa mismong isla.
Ah, pangalan to is Isla ni Ramos, Ramos Island. Ito naman is bato-bato. Pero malinaw yung tubig. Ayan. Puro coral. Ayan.
At kung napapansin nyo, puro patay na kural ang nakatambak dito. Kaya tamang lublob lang tayo bago umalis at may nakita pa tayo ng banana boat na umikot pa sa isla. Ito na yata yung public beach na dapat nyong puntahan dahil advisable maligo ang mga bata dahil mababaw lang ito. At para ka na rin pumunta ng Boracay dahil sa ganda nito. Puti at malapulburong buhangin. Kitang-kita mo naman ang view dito sa bangka na kinatatayuan ko. Panalo ka JuanTrip. Pinakamagandang beach sa Pangasinan na napuntahan ko at babalikan pa. Hanggang sa makabalik kami sa dalampasigan ng Tondol. At maraming salamat sa ating mga bangkero. Umuwi na din kinahaponan dahil eight hours pa ang biyahe natin pabalik ng Maynila. Sobrang nag-enjoy lahat ng mga kasama natin. Bumili saglit ng mga pasalubong sa may palengke ng Anda. Isang solid na biyahe na nakasasakyan at salamat sa mga nakasama natin. Zambales, Pangasinan Loop naman ang susubukan natin. Siyempre magmumotor tayo. Hanggang sa susunod na video. Salamat sa panonood. Ano ka JuanTrip? Sama ka sa biyahe ko?